Aries, alam mo aking mahal, kung ikaw ay masaya ay lalong gumaganda ang aking pakiramdam, ng aura para magsikap na maging masipag, para mas mabigyan kita ng ikakasaya mo pa, sa buhay pagmamahalan nating dalawa. At sa lotto, sa Aries, sa 2-digit number games ay number 18 at number 20, at sa 3-digit number game ay number 4, number 1 at number 6, at sa lotto ay number 19, number 32, number 24, number 10, number 27 at number 36 na gabay ng kapalaran. Taurus, alam mo aking mahal, kung ikaw ay masaya ay lalong gumaganda ang aking pakiramdam, ng aura para magsikap na maging masipag, para mas mabigyan kita ng ikakasaya mo pa, sa buhay pagmamahalan nating dalawa. At sa lotto, sa Taurus, sa 2-digit number games ay number 15 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 6, number 3 at number 5, at sa lotto ay number 5, number 24, number 40, number 30, number 19 at number 14, na gabay ng kapalaran.
Gemini, alam mo aking mahal kung ikaw ay masaya ay lalong gumaganda ang aking pakiramdam, ng aura para magsikap na maging masipag, para mas mabigyan kita ng ikakasaya mo pa, sa buhay pagmamahalan nating dalawa, at sa lotto, sa Gemini, sa 2-digit number games ay number 16 at number 11, at sa 3-digit number game ay number 5, number 2 at number 1, at sa lotto ay number 19, number 32, number 20, number 28, number 37 at number 11, na gabay ng kapalaran.
Cancer, alam mo aking mahal, kung ikaw ay masaya ay lalong gumaganda ang aking pakiramdam, ng aura para magsikap na maging masipag, para mas mabigyan kita ng ikakasaya mo pa, sa buhay pagmamahalan nating dalawa. At sa lotto, sa Cancer, sa 2-digit number games ay number 19 at number 10, at sa 3-digit number game ay number 7, number 1 at number 4, at sa lotto ay number 40, number 6, number 33, number 27, number 14 at number 22, na gabay ng kapalaran.
Leo. Alam mo aking mahal, kung ikaw ay masaya ay lalong gumaganda ang aking pakiramdam, ng aura para magsikap na maging masipag, para mas mabigyan kita ng ikakasaya mo pa, sa buhay pagmamahalan nating dalawa. At sa lotto, sa Leo, sa 2-digit number game ay number 16 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 4, number 2 at number 6, at sa lotto ay number 25, number 40, number 5, number 31, number 19 at number 42, na gabay ng kapalaran.
Virgo. Alam mo aking mahal, kung ikaw ay masaya ay lalong gumaganda ang aking pakiramdam, ng aura para magsikap na maging masipag, para mas mabigyan kita ng ikakasaya mo pa, sa buhay pagmamahalan nating dalawa, at sa lotto, sa Virgo, sa 2-digit number games ay number 11 at number 10, at sa 3-digit number game ay number 3, number 6 at number 5, at sa lotto ay number 42, number 17, number 29, number 24, number 31 at number 10 na gabay ng kapalaran.
Libra. Alam mo aking mahal, kung ikaw ay masaya ay lalong gumaganda ang aking pakiramdam, ng aura para magsikap na maging masipag, para mas mabigyan kita ng ikakasaya mo pa, sa buhay pagmamahalan nating dalawa. At sa lotto, sa Libra, sa 2-digit number games ay number 10 at number 16, at sa 3-digit number game ay number 3, number 1 at number 4, at sa lotto ay number 18, number 10, number 25, number 42, number 31 at number 29, na gabay ng kapalaran. Scorpio. Alam mo aking mahal, kung ikaw ay masaya ay lalong gumaganda ang aking pakiramdam, ng aura para magsikap na maging masipag, para mas mabigyan kita ng ikakasaya mo pa, sa buhay pagmamahalan nating dalawa. At sa lotto, sa Scorpio, sa 2-digit number games ay number 16 at number 10, at sa 3-digit number game ay number 3, number 6 at number 5, at sa lotto ay number 19, number 24, number 41, number 3, number 36 at number 20, na gabay ng kapalaran. Sagittarius. Alam mo aking mahal, kung ikaw ay masaya ay lalong gumaganda ang aking pakiramdam, ng aura para magsikap na maging masipag, para mas mabigyan kita ng ikakasaya mo pa, sa buhay pagmamahalan nating dalawa.
At sa lotto, sa Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 10 at number 15, at sa 3-digit number game ay number 1, number 5 at number 6, at sa lotto ay number 29, number 21, number 33, number 3, number 40 at number 14 na gabay ng kapalaran. Capricorn, alam mo aking mahal, kung ikaw ay masaya ay lalong gumaganda ang aking pakiramdam, ng aura para magsikap na maging masipag, para mas mabigyan kita ng ikakasaya mo pa, sa buhay pagmamahalan nating dalawa. At sa lotto, sa Capricorn, sa 2-digit number games ay number 1 at number 18, at sa 3-digit number game ay number 1, number 6 at number 5, at sa lotto ay number 40, number 31, number 2, number 25, number 37 at number 18, na gabay ng kapalaran.
Aquarius, alam mo aking mahal, kung ikaw ay masaya ay lalong gumaganda ang aking pakiramdam, ng aura para magsikap na maging masipag, para mas mabigyan kita ng ikakasaya mo pa, sa buhay pagmamahalan nating dalawa. At sa lotto, sa Aquarius, sa 2-digit number games ay number 16 at number 15, at sa 3-digit number game ay number 4, number 5 at number 1, at sa lotto ay number 22, number 8, number 31, number 42, number 20 at number 16, na gabay ng kapalaran.
Pisces, alam mo aking mahal, kung ikaw ay masaya ay lalong gumaganda ang aking pakiramdam, ng aura para magsikap na maging masipag, para mas mabigyan kita ng ikakasaya mo pa, sa buhay pagmamahalan nating dalawa. At sa lotto, sa Pisces, sa 2-digit number games ay number 16 at number 10, at sa 3-digit number game ay number 5, number 1 at number 6, at sa lotto ay number 19, number 23, number 41, number 30, number 8 at number 34, na gabay ng kapalaran.